Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video guys, nandito ako sa Shekmun. So ipasyal ko kayo dito sa Shekmun guys. At dahil nga may uh, climbing lesson yung alaga ko. So one hour yun. three thirty yung tapos. So gala muna tayo dito guys sa may Shekmun. Let's go! So ayan guys, ito dito guys papunta dun sa may M T R M T R station. So kanina naglakad lang kami <laughs> papunta doon sa kanyang climbing lesson from M T R. So dito guys, ipakita ko sa inyo kung anong meron dito sa may Shekmun. Meron diyang ano, ah, uh, ano ba yan? King Plaza. Parang siyang mall. Maliit na mall. So ngayon is Sunday guys at wala tayong holiday. Dapat kahapon yung holiday ko, Sabado. Kaso ayoko na Sabado, kaya sabi ko, magtrabaho na lang tayo, ganon! <laughs> So, ayan, syempre makikita ninyo guys dito is matataas na building. O, di ba? Super tataas na building guys. Kasi sa city siya. Hong Kong side. Ano ba to? Tsuen Wan side. <laughs> Tsuen Wan side. So, ayan guys, makikita nyo dito ang napakataas na mga building. Ayan. And, hinihingal ako kasi alam nyo guys, <laughs> nag, tumakbo kami nung alaga ko. Kasi late na kami. <laughs> Tumakbo ako papunta doon, papunta dito. Kasi nga late na, ang tagal nung bus dun sa may sa amin. Kaya medyo na late kami ng mga fifteen minutes guys. So ayan guys, kung makikita ninyo, ang view dito is puro building. Ayan. Palibot is puro building. So ayan, pwede na tayong tumawid guys. Green light. So alam nyo guys, dito sa Hong Kong napakaraming pasyalan. At kahit nga matagal na tayo, hindi pa natin syempre <laughs> napapasyalan ang napakaraming lugar dito sa Hong Kong. Normally guys, kapag holiday is <laughs> pahinga-pahinga lang tayo. So tinatamad ako mag-vlog. And sana mapasyalan din natin lahat yung mga mga place na magaganda pa dito sa Hong Kong guys. Kapag tayo is may time. So wow, ang dami ditong tinapay guys. Oh. Masarap. Ayun, nakabili na ako dati dito pero ang sarap ng tinapay nila. So maglakad lang tayo guys papunta doon sa may, diyan sa may mall. May shopping mall dito guys sa may, uh, malapit sa may M T R station. Hindi naman siya ganun kalaki.
Tingnan lang natin kung anong mga mabibili natin. Char! <laughs> Alam nyo guys, sa totoo lang, wala pa akong holiday ngayong month na to. Mas gustuhin ko pa ma- wag mag-holiday kasi ganun din naman, pag alis ko, ang dami pa akong ginagawa. Pagbalik ko, ang dami ko pa rin <laughs> ginagawa. So, sa, so sabi ko, kaya ko pa naman. So, wag muna tayo mag-holiday. May bayad naman yun. Ayan, diba? And October five, ayan, mag-holiday ako. Nagpaalam ako na mag-holiday. Payag naman, wala silang <laughs> magagawa, char. So, lakad-lakad lang tayo. Tingin-tingin. Ang daming tao dyan kasi mar- alam niyo kung bakit maraming tao dyan banda is dyan yung shopping, shopping mall nila and yung, alam mo yung mga bilihan parang turo-turo. Turo-turo. So, ayan guys. Ayan guys. So, ayan. Puro building talaga dito sa Shekmun ang makikita nyo sa aking vlog. <laughs> Yan o, King Wing Plaza one. Punta tayo dyan kung anong meron dyan. So, at dahil green light, naabutan na naman tayo <laughs> ng green light. So, ayan guys. O, oh, diba? Pero building. So, ayan, tawid na tayo guys. Huwag kayong tatawid kapag naka-red, yung naka-red light. Ay, ano dito, nanghuhuli. So, punta tayo dito. Ano ba ito? Puro pagkain na lang nakikita ko. Halos itong side na yan guys is puro pagkain. So, pasok tayo dito. May shopping mall dyan, tsaka ito dispensary. Dispensary, oh baby. So, mura dun sa dispensary guys kung bibili kayo ng mga uh, kailangan nyo. Mas okay pa sa dispensary kaysa sa mga shopping mall. It's so expensive. Char. Uy, sarap. Sarap lang, wala lang. Ang dami, yun nga lang dito guys, ang dami ritong makakainan. Ah, pasok tayo dito sa shopping mall, magpalamig. Kung anong meron. Puro kainan guys, alam nyo. O, diba, bakery. Ang siomai niya, oh, ten dollars is eight pieces. Mura na rin. Ayan, oh. ten dollars is eight pieces. Tingnan nyo, oh. Oh, mga tinda nila. Parang ayaw ko naman yan. <laughs> Mga bituka-bituka. Ah, at saka ang bango ng kanilang tinapay. Yun dito, puro ano siya. Puro pagkain, puro cake. Ayan. Ah, di ba? Ang cute. Dito sa kabila naman is dispensary nga siya. So, Meron pa sila sa taas. Alam ko sa taas kasi nito guys is puro kainan din. Halos lahat is kainan. And then dito, ang daming tao. Ah, puro ano lang sila guys. Meron ditong ah, bubble, oh, bubble for summer. Palamig-palamig guys. Palamig, palamig. It's very, very palamig. O, diba? Mahal din siya. So, huwag na tayong bumili. <laughs> Wala tayong pambili. O M G. Meron sila ditong easy living. O, ayan. Puro ganun lang guys. Sa taas kainan. So, labas tayo. Tingnan natin dun sa labas. Meron din dito, oh, pati sushi siya. Sushi. Tingin tayo dun guys sa kabila. Diyan sa King Wing Plaza one. Thank you. Ay, may nagbigay ng tissue. <laughs> Ah, nagbigay ng tissue. Ah, dami nagbibigay doon sa daan-daan. Balik, pagbalik natin doon, bigyan ulit tayo. <laughs> So, pasok tayo guys sana sa King, King Wing Plaza one. Shopping mall din siya guys. So, tingnan lang natin kung anong meron for today. Yan yung nakakagutom na naman. Ito na naman ako. Super gutom. Sa King, King's Wing Plaza two. Pasok tayo. Welcome back! Char. <laughs> Welcome to my mall. Charot. So, ito dito pagpasok ninyo, eh, syempre malamig. <laughs> Malamig, of course, malamig. Ah, puro ano din siya guys, bilihan, mga Chinese med, Chinese herbal, kainan, eklabus, eklabus. So, tingnan natin sa taas kung anong meron. Diba? Ang dami na sisera lang. <laughs> Wala naman tayong bibilhin. Ayan guys, pag akyat nyo, o diba? <laughs> Hindi ko rin ano, hindi ko rin alam anong mga meron dito. Tindahan din, of course. Oh, mga ganyan-ganyan siya guys. Wala masyadong tao dito kasi hindi ko alam sa taas kung ano pang meron. So, wag na natin akyatin yun sa taas kasi parang boring. Kasi parang puro pagkain siya. Balik tayo sa labas. Mas marami dun sa labas makikita. So, karamihan dito guys is uh, mga Chinese store. Uy, merong kung fu. May kung fu tea. Mahal din sa kanila, thirty-five is so expensive. Char. <laughs> Ano naman meron dito? Ah, meron din sila ditong wet market guys. Ah, may mga sitaw guys, oh. Uh, sitaw, sitaw kayo dyan. Choice some. Ah, mura lang dito, oh. sixteen for two cutting. Parang mas mura dito sa ano na to, market. So, Ayan guys, labas na tayo. Yan lang yung mayroon dyan sa ano, King, King Wing Plaza. So, ayan guys. Enjoy the view. Enjoy the view. Ayan. So, dito naman sa gilid guys is mga prutas. Alam nyo, kami nasusunog. Masarap uminom kaso ang mga, ay, nine dollar lang guys. O M G. Fresh lemonade. Gusto kong bumili ng, ayan guys, oh, bili tayo nito. Oh. <laughs> Ah, tikman natin to kung masarap. sixteen dollar. <laughs> Naku, napabili na naman ang inday ninyo. Napabili na naman. Bili tayo guys ng bubble, bubble tea. Alam niyo guys, pag nagugutom ako, eh, bumibili talaga ako guys kasi ayokong nagugutoman. Charot. <laughs> Can I buy one bubble, bubble tea? Large. So, ayan, eighteen dollars siya guys. So, nakabili tayo guys ng bubble tea, eighteen dollars. Yung binili ko yung large. Mukhang ito na yung sa akin.
Okay.
Thank you. So, ayan na siya guys. Napabili na naman tayo <laughs> ng bambu-, bubble tea. O, diba? Napapagastos na naman tayo guys nito. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Let's enjoy.